Pa. Sorry, sorry. Soft bait?
Hindi, no? Ang laki na, ah.
GT.
Ah, GT.
Yo, good morning, good morning mga guys, Master Lodi. Ayan, no, kasama natin yung mga Lodi natin. Master Mike. Saka si Master Junel.
Yun, shout out. <laughs> Ay, pala.
Out na shout. Naka-cover agad ang mukha, wala pang araw. <laughs> Wala ka. Huwag ka mangingitim dyan, natakbo tayo. Punta na tayo sa Diat. Ayan o, yung breakwater na paborito ni Mike.
Paborito mo.
<laughs> Shout out Master Faisal. Ang ganda palang i-try itong bago mong bangka. Suabe. Strike agad, si Mike. Oh, tumalon. Kitok yan.
Kala ko sumabit lang.
Asa na? Strike agad si Mike. Malakas. Malaki.
Kala ko sumabit lang.
Kala mo lang yan.
Ah, lapis.
Tumalon na.
<laughs> Balon.
Si Mike ng lapis.
Laki sa gilid eh.
Ay, lapis.
Laki, master. Laking lapis.
Wala ka dyan. Wala ka dyan. Kaya mo yan.
Kaya ko. Kaya nga yung ano eh.
Kaya mga siniring. Tingnan mo yung tayo, Master Patrick.
Kala ko sumabit kasi malapit. Ah, malapit sa bato. Agad niya. Hindi putol, hindi. Hindi kaya to. Bakit?
Tanggal pa ng kapal mo yan.
Very good morning. So, ating malagad yung reel ni Master Mike. Kasama natin si Mike, saka si Master Junel dito. Sila.
Hi, good morning!
Sabi kita, pero nakangiti.
Early in the morning.
<laughs>
Queenie ka agad.
Yan, shout out Commander Tala.
Uy, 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 huwag kang sumuhot.
Ayun,
Oh, ayan. Ayan oh.
Shout out isda. Wala pa din isda. Ayan, shout out Master Jigs Mundo sa ating commander from Ultralight Master. Shout out kay Master
Ganito yung
Ano lang, hindi. Minsan ano lang.
para di maduguan, net mo na lang.
Wala natin. Wala natin.
Sino gumawa nitong jersey natin, Master?
Angel Armor.
Sino nga yun?
Si Alfie.
Master Alfie, shout out sa'yo. Ayan, from Jigs Mundo, Angler Armor, shout out.
Ah, Alpi. Alpi Caballero.
May lapis agad si Mike.
Come to Papa Junel.
Pasok na yun. 1 kilo, may get.
Ang laki ah. Laki. Ang laki ah.
So, sa setup pa tayo. Shout out Commander Tala.
Good morning, good morning.
King dito, king, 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 king. <laughs> Nangangarap. Try natin.
Hindi masama ang mangarap.
Yun.
Yun.
Yun. Strike si Junel oh.
Sabit yung linya ko. Ayun.
Ayun, tumalon.
Yun. Fish diving.
Ayun din.
Sabi sa inyo. <laughs>
Okay.
Enjoy kayo. Double strike mga master.
Strike, double strike.
Double strike.
Mga lapis. Sige, magbanggaan kayo.
Oh, double strike. Strike, strike si Junel.
Pero,
Siyempre, alam na, Queenie. Oh, strike din dito sa likod.
Kailangan agad eh.
<laughs> Lalaki pa.
yun naman.
Balik niyo yan. Sisikip kagad yung cooler natin.
Balik yung kay Janelle, no?
Babalik na, release na, release.
Release, release daw. Release yung ano, yung lapis. Kasi pag ganyan, pupuno kagad yung cooler natin. Hindi naman sa Marte, pero
Hindi halata.
hindi lata. <laughs>
Meron lang din ito.
Landing net. Landing net. Ano yan, Master Light o Ajin? Light?
Yes.
UL.
Tagal sa ating nga to.
Oo, maubos oras natin.
Ulit to.
Ay, Master Beck! Sinurvey ko muna yung ano, saan tayo pupesto bukas. <laughs> Puro lapis dito sa ano, sa bungad. Malapis.
Oh, hindi ko na to.
1 kilo, 1 kilo.
1 kilo?
Kaya ba yan angat na ano? Linya mo?
Hindi.
Hindi.
4LB lang to eh.
<laughs>
Ah, kunin ko pa ito. Hanggang dalawa lang tayo.
Dalawang lapis lang daw. Dalawang lapis lang kami. Strike yung kapitan natin.
Mga
Ubo na oh.
Hmm?
dalawang kilo to.
Ano?
Ah, mo naman, oy. Relax lang.
Nabangga lang, sige mo.
Iangat ko nga sa floor. Para
Putol yan. Ang flora mo.
10 to.
Ah, ayan.
Kaya.
Kaya yan.
Alas.
Sorry na kasi. Sorry na kasi.
Oh! Okay. Yan.
Oh. Sir, bilisan mo. Pabangga ka ngayon.
King Kong, Master Jerry. King Kong. Gulo. Gulo.
<laughs> Naglag, wala kang.
Oh, wala yung live natin.
Oh, mali yung ikot mo, Master. Alis na tayo.
Tara.
Tara na. Lipat na kami.
Okay, ito na kayo mga master. Ginulo yung cellphone natin ng
Alis na kami.
walang king dito.
Ay, buhay pa yan, buhay pa yan. Ay.
Preno. Huwag na preno, no?
Yung umuuga eh.
Magkitog dyan, master. Last jerk. Kasi maraming patalay dyan.
Sala.
Malaki kitok dyan. Ibang ilo. Ay, putik magkat.
Mabilis yung natrakan natin, Master.
Oh.
Ginawa tayo. Yan? Oo. Ayan.
Atak tayo.
Marami ko yun. Nakikita mo naman. Bago tayo.
Yeah. Ayun na. Bato.
Laki ang kitok dito. Parang di kitok. Bakit di na gumalaw?
Amor.
Lapo-lapo yan. Ah, putol.
Amor.
Lapo-lapo.
Sinabit sa bato.
Kina.
Ay, master. Mabilis yung traka natin.
Bagos eh. Sige, tago tayo. Uy, laki.
Sabi na siya. Maubos ng linya ko, lakas to.
Hindi yan. 300 meters yan.
Hindi, may putol na to eh. Mapapa. Kuha, kuha. Ayos, kuha, kuha.
Laki na. GT yan, GT. Kaya retrieve lang.
Ilan, master, kasi mawala yung cellphone.
Sige, bilisan mo lang, retrieve.
Ilan, ano itong... Ilan na, mawala yung cellphone.
Tapos lang. Ang isa.
Ito muna, ito muna.
Kinagat. Ba't lumiit yan? Kinagat ng isda.
Ay, amor doon.
Kinagat ng hamor. Kinangay.
Kita, up. Balik, balik.
<laughs> Kinagat. Kung strike ka ng maliit, tapos kinagat. <clears throat> Amazing.
Oo nga.
Laki ano? Laki hamor yan.
Buti hindi siya nasabitan na.
Hindi nasabitan sa hook. Sakmal-sakmal niya lang kung meron kasabitan sa huling hook yan.
May ano ka dyan? May pangbabad?
Wala tayong dala eh.
Magat yan.
Ano sa ano?
Bahay ng magat yan dyan.
Diyan ba?
Ako
Sumabit ka. Basta, kinagat ka.
Pa?
Tatakbo?
Tatakbo?
Ah, sorry.
Ada nga isla.
Sorry. Ay. Pa. Sorry, sorry. Sobe.
Hindi, no? Ang laki niya na, ah.
O GT.
Parang dito.
Hindi mo lang pag malayo na. Balik tayo.
Ah, malayo lang.
Mike. Wala mo na. Tayo ang
Ah, git pa ako eh.
Ano tayo?
Ah.
Ah, maubos na yun.
Ano?
Ayun yan, ayaw nito.
Angat mga to. Angat mga angkla kasi 500 yung ganyan.
Oh, na. Kapit, kapit ah.
Dito yan.
Wala na.
Wala tayo tayo. Paano tayo malakas na natin?
Ay, tanggal.
Tanggal!
Oo.
Mike, Mike, balik mo.
Tanggal?
No, tanggal.
Tanggal.
Hindi pa yung lure?
Sayang.
Tanggal?
Matanggal na yung isa eh. Wala, tanggal. Ano ito tanggal?
Laki na.
Ano ba yun? Naramdaman ko na kanina, tanggal yung isa eh.
Tanggal isang hook?
Oo, tanggal na.
Pati ba ang lure mo?
Buti naramdaman mo ako nga, kita ko pa eh.
Wala na ata, naputol. Putol.
Ito na dugtungan ng nan.
Ayos eh.
<laughs> Dito yun?
Ito nga.
Takbo doon. Positive, Mike.
Kita ko, <laughs> ay sinong gaman. Nakita ko, sinong gaman.
May huli na agad.
Nako.
Gina.
Sabit na sa angkla.
Ha?
Sabit sa angkla. Yun. Sabit sa angkla, master. Ramdaman ko yung gasgas eh.
Ay, basta ikaw, baka matulog. Pag-angat mo yung angkla.
Angat na yan.
Susubsob tayo. Yung rod mo safety, baka matangay. Itago mo yung solder.
Isa.
Yung solder mo siya. Sumabit siya, baka umikot. Sayang ang lure.
Ah, wala. Parang ikot, parang ikot. Ayan.
Marami ikot.
Pwede.
Ito.
Ay, bitaw, bitaw. Baka mabalik. Dala, dala, dala.
Sige, ilayin ko na lang.
Saglit, saglit, saglit.
Yan.
Na.
Tanggalin ko muna yung angkla.
Sige, master, dyan mo lang.
Ah, hindi, wag na, wag na, wag na.
Lumayo na.
Angat na siya.
Lakas pa.
Dito ako sinunggaban nila.
Sok na sok yan ah.
Arya mo na.
Ah, nakaangat ba akla?
Oo.
Ah. Para ano tayo?
Arya mo na, master.
Okay na?
Oh, arya mo na.
Laking talakitok. Ang laki. Laking kitok. May kalaking kitok. Kunin mo na yan. Wala pa tayong huli. Sige, na tayo. <laughs>
Nako, diyan ka na naman sa uli.
Okay. Oh, pag umikot na naman ng pabalik.
Ah, wala.
Oh, balik na.
Ang buslo, naghihintay.
Diyan na, malapit na siya.
Laking kitok. Kalaki master. Oh. Oh. Madive pa oh. Oh, lumutang na. Oo. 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 Oh. Oh. Grabe. Doon sila nagtago. <laughs> La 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 la. La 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 la.
Wala tayo barko.
Yan ang trip ni Mike. Mga master lock.
Babalik ko to.
Ano yan, di pa puno yung rep eh. Para mapuno. Para mapuno. Para mapuno yung cooler.